Okay, so ito na yung buhangin at saka semento, mga kalatagaw. So lagay natin dito. Kuya, tansyahin lang, kuya, kung sakto na. Yan.
Monster.
Okay. So yun, tulungan na natin si kuya, mga kalatagaw. Okay. Ha?
Pipindutin, Mars.
Ito na, pindutin ko na.
Pindutin.
Okay. Tapos ito hindi na anuhin, ganyan lang.
Yan na, Mars. Pindot ulit.
Pindot. Ah. Tapos, okay. Tapos, Na natin.
Diyos ko.
Ang galing. Baka mabasag, eh. Nakakatakot. Grabe talaga. Pwede na tayo mag-construction worker. Alam mo, kuya, saludo talaga ako sa'yo. Ilang taon ka na dito? Ka na?
Anong nagtatrabaho dito?
Trabaho. 4 na taon na.
Tagal
Ano pangalan mo, kuya, ulit?
Ariel po.
Kuya Ariel, may asawa ka, pamilya?
Ariel.
Wala po.
Wala.
Ah, okay, single siya.
Binata.
So yung buong araw niya talaga, buong taon dito naka-Google, ano? Hiningal na kaya ako.
<laughs>
Mga kalatagaw, inyong matutunghayan ngayon ang isang construction worker na si Kuya Ariel na nagbabanat ng buto para sa kanyang pamilya. Siya ay isang breadwinner sa sarili niyang pamilya. At alam niyo ba, mga kalatagaw, umabot na sa 4 na taon ang kanyang serbisyo sa pagiging isang construction worker sa site na ito.
Saludo tayo sa mga kababayan natin nagbabanat ng buto upang makatulong sa kanilang pamilya, hindi lang sa pangsariling interes. Marami sa ating mga kababayang Pinoy ang ganitong uri ng trabaho na kung saan ay marangal at napakalaking ambag sa lipunan. Marami pa sa ating mga kababayang Pilipino ang naghihikahos sa buhay. Ngunit patuloy pa rin ang laban nito para lang sa pamilya. Dito sa ating bansa, marami pa rin mga Pinoy ang walang trabaho. Dahil hindi naman talaga kailangan na maganda ang iyong trabaho, kundi ikaw lamang ay magsipag dahil marami pang oportunidad ang nakaabang sa'yo upang magbukas ng bagong pinto. Ang gawin mo lang, mga kalatagaw, huwag mong hayaang malugmok ka sa anumang bagay sa paligid. Kailangan mo magpursige upang mabuhay ka ng maayos at matiwasay. Dahil wala pa ring tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. Mabuhay ka, Kuya Ariel. Isang construction worker na gumagawa ng hollow block na si Kuya Ariel. Kuya Ariel, taga saan ka, Kuya?
Taga Linagan po.
Linagan, okay.
Latagaw Savior. Huy, grabe ba?
<laughs> Yan, galing.